Sa araw pong ito, Huwebes, pagkatapos ng Pentecostes, pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Kristo ang walang hanggang dakilang pari. Alam niyo po, hindi positibo ang imahe ng mga pari nung panahon ni Jesus. At hindi naman galing sa pamilyang pari ang Panginoong Hesukristo. Alam natin, siya ay galing sa pamilya ni David, anak ng karpintero si San Jose. Maganda ang kahulugan ng salitang saserdote. Galing sa wikang Latin, sacerdos, na ang ibig sabihin ay isang sagradong kaloob, a sacred gift, o banal na handog. Yun ay dahil ang papel noon ng mga saserdote ay ang maglingkod bilang tagapag-alay ng handog para sa kasalanan ng bayan upang muling maibalik ang pagkakaisa ng tao at ng Diyos. Tagapamagitan ng pagkakasundo. Ito ang papel ng mga saserdote. Nagdadala sila ng handog sa altar. At ang handog hindi para sa sarili nila, kundi para sa kapakanan ng buong sambayanan. Kaya nga lang, sa kasaysayan ng bayang Israel, sa kalaunan ay para bang naging mechanical na ang ganitong pagsamba sa pamamagitan ng pag-aalay ng mga susunuging handog. Nagpatalbugan nga yung mga tao ayon sa estado nila ng buhay na para bang mas importante ang ginagawang pag-aalay ng mga mayayaman kaysa dun sa mga mahihirap. Kaya paulit-ulit na binatikos, pinuna ng mga propeta ang gawain ng mga saserdote sa templo. Halimbawa, minsan nasabi ni Propeta Isaías, ito ang wika ng Panginoon, nasusuklam ako sa inyong mga handog, at kahit magdasal pa kayo ng magdasal, hindi ko kayo pakikinggan, sapagkat nabahiran ng dugo ang inyong mga kamay.
Maghugas muna kayo at maglinis ng kalooban. Gawin ninyo ang tama, damayan ang mga dukha at mga naaapi. Nasa Biblia po ito, sa salita ng Propeta Isaías. Kaya nga nasabi ko, sa Bagong Tipan, madalas parang negatibo ang pagtingin sa mga saserdote. Sa Ebanghelyo, hindi ba't ang mga pare at Levita, sila yung karakter na umiwas doon sa biktima sa kwento ng mabuting Samaritano. Ang bida ay yung Samaritano, hindi yung pare. At alam din natin na sa kasaysayan ng Kalbaryo, ang mga nanguna sa pagpapapako kay Kristo sa krus ay mga saserdote ng templo. Para bang sinasabi ni Jesus, kung inaakala ninyo na sapat na ang mga ritual na sakripisyo, habang pinababayaan naman ang katotohanan, katarungan, at ang awa at malasakit, nagkakamali kayo. Kaya sa sulat sa mga Hebreo, muling binalik ang dangal ng pagkapari, na ito'y hindi tungkol sa paghahandog ng mga dugo ng hayop, na si Kristo mismo, siya yung paring tagapaghandog, pero siya rin ang kordero na inihahandog. Hindi hiwalay ang nag-aalay sa iniaalay. Hindi niya sasabihin, ipag-aalay ko kayo ng tupa para sa kapatawaran ng inyong mga kasalanan. Sa halip, ang mensahe niya ay, sarili ko, buhay ko, ang alay ko bilang katubusan para sa inyo. Yon ang pagkakaiba ng pagkapari ni Kristo. Pagkaparing hindi hiwalay sa karanasan ng sangkatauhan. Hindi nakadamit ng karangyaan, kundi balot ng habag. Hindi lamang nagdadala o tagapagdala ng dasal, kundi tagapagkaloob ng sarili. At ito, yung pagkapari, na hindi lang sa mga naordenahan ibinabahagi.
Ayon sa ating katuruan ng Second Vatican Council, tayong lahat na nabinyagan ay nakikibahagi sa tinatawag na the common priesthood of the faithful. Ang pakikibahagi sa pagkapari ng lahat ng mga mananampalataya. Anong ibig sabihin nun? Tayo din kailangan matuto na mag-alay, hindi ng mga bagay na hiwalay sa sarili natin, kundi mismong buhay sa pamamagitan ng paglilingkod, pakikiramay, pag-aalay ng sarili sa kapakanan ng iba, at sa pagsasabuhay ng pananampalataya sa gitna ng ating pang-araw-araw na buhay. Ngayong araw po ay eh, araw din ng kalayaan ng bayang Pilipinas. Magandang itanong sa sarili, paano ba tayo nagiging alay? Alay na karapat-dapat. Paano tayo nagiging tagapamagitan ni Kristo para sa kapwa? Ang pagiging pari ni Kristo ay hindi lang ito titulo. Ito'y pamumuhay ng may sakripisyo at pag-ibig. Kung nais nating makibahagi sa kanyang pagkapari, ang simpleng paraan ay ganito: pag-aralan nating ialay ang sarili, sariling buhay sa ikabubuti ng kapwa. Huwag nating sayangin ang biyaya ng binyag. Tayong lahat ay tinawag na makiisa sa pagkapari ng iisang pari magpasawalang hanggan. Paano? Sa tuwing nagpapatawad tayo, sa tuwing tumutulong sa nangangailangan, sa tuwing nag-aalay ng sarili sa tahimik ngunit tapat na paraan, natutupad natin ang ating pagiging saserdote, mga dakilang handog sa mata ng Diyos.